Hi guys, sa mga nagtatanong tungkol dito sa video na to, kung saan talaga yung pinuntahan ko ng mga reseller ng M K Watch. Guys, hindi to original pero maganda yung quality ah. Ito na yung video na gawan ko na. Sorry naman natagalan. Dami nagko-comment dun sa video na yan. So ayan siya guys, pag diniretso mo yan, ayan yung, um, Quiapo Church. So ayan yung Carriedo Center, dito siya sa side. Plaza Miranda Shopping Mall. Actually, kahit dalawang entrance dyan, pero kahit saan kayo pumasok, ganun pa rin naman yung kalalabasan nyo kasi paikot pa rin naman yan. Tsaka mas okay kung mag-ikot-ikot muna kayo para makakita kayo kung saan yung pinakamababang, um, price. Pero dito sa papakita ko sa inyo, ah, ito yung nakita ko na mababa. Ano, yung branch nila is nasa ano lang, one four fifty. Sa iba dyan pag nag-ikot kayo. Hindi ko pa kasi yan totally na naikot talaga. Pero yung iba kasing napuntahan ko is one, one five sa kanila. Wala pang box at saka paper bag. Ayan yung F B page nila. Pwede kayo mag-inquire dyan. Pwede kayo manghingi ng picture or sample, ano, sample picture or video ng mga gusto nyong o-orderin sa kanila. Pwede rin kayong magbayad sa kanila through GCash. Pwede bank, bank pwede rin. Pwede rin kayong, pero kung ako sa inyo, mag-walk-in kayo kasi para i-check nyo muna kung gaano kaganda yung quality nila. Kasi alam nyo guys, pag pumunta kayo ng Ongpin, promise talaga, yung mga nandoon nakahalo sa ginto, yung mga nagbenta ng ginto karamihan doon, nagbebenta rin sila ng M K Watch. Ang price nila, five thousand pataas. Tapos, pag sinabi mo kung magkano yung last price nila, ibibigay lang nila sa inyo ng four six, four three, ganun. Pero same lang naman yan dun sa binibenta, yung nasa Ongpin at saka yung nandyan. Grabe yung patong nila dun sa Ongpin. Kaya dyan kayo pumunta guys, pag gusto nyo ng pangnegosyo, yung nakikita nyo ng mga binibenta sa TikTok, yung sa mga nagla-live sa F B, dyan sila kumukuha, promise. Tapos may makikita pa kayo dun na mas mababang presyo pero M K din. Pero yun yata yung tinatawag na E O M ba yung tawag dun? Yun, yung mga ano siya, hindi siya mabigat na relo pero pwede na rin pambenta. Kaya kung gusto nyo magnegosyo ng mga ganyan, mag-reseller ng mga ganyan, pwede kayo dyan guys, itry nyo pumunta dyan. Bago kayo pumunta na, ay bago kayo mag-order sa F B, puntahan nyo muna ng personal para makita nyo yung quality talaga guys. Maganda talaga, promise. Yung akin, ang tagal na, nakailang ben, nakailang kuha na ako dyan pambenta tsaka pang sariling gamit ko. Pero hanggang ngayon okay na okay pa din.
Hindi lang M K Watch yung meron sila. Hindi lang M K brand ng watch na meron sila. Meron silang Technomarine, Coach, Fossil Watch. Basta marami pang iba. Kaya check nyo na lang doon. May Tory Burch din sila doon. Kaya tignan nyo na lang dun guys. Ba- basta para sa akin guys, mas maganda kung pumunta muna kayo dun para ma-check nyo yung quality. Yun lang guys. Thank you for watching.